Kastoy lang, tataasimple simple abiyag mo dito'y bantay ngam ure kas kasano naragsak. Ita nga nga aldaw ti nakaschedule pinagpagapas tayo, iso e, nga paspasan mo ti pinaglutog ti si daanda pang aldaw. Pakbot sinaga nga baboy kung nakalkalunay gayam dati si daanda. Gapugarod ta tayo digital talud dito balay katapang tayo dabalunan. Manupay nga pasang at pasalog ti pag naan baga tayo makadanon. Bago tayo garod ang makadanon, hindi pagbalunan ket kasto tayo it makita tayo para kanya kakastoy to sa si Dabes apag naudan. Naulimog, fresh air, gumnajay lang, tahan nga maiwasan talaga ti Chismosa. Manulang lang rin nga agdangan kung makadanon tayo. Alat to tayo garudan kung manarimaan ti pinagiinanada. Sirisirok ti kayo latang ti pandapaglinungan kung dito tayo garumot amangan. O siya, ustura tin tamangan tayon. Naganas ti mga ano kasto nga ado ti kadanggay. Kasto lang, tada simple abiyag mo dito bantay ng kas kasano kung naragsak. Akses ang mga mangan, oray dito'y turturod lang ti ayan na panganan, oray bugung lang tada masidaket na imas pa itimangan. Umay kayo garuden kakapset mangan tayon, ajay lang for today's video. Bye.